Good morning guys. Ngayong umaga andito tayo sa likod, no. So ngayong umaga pala, pipiliin ko na yung iba rito na medyo malalaki na na kamatis. At ihahalera na natin dito. Tapos yung ibang sili doon kasi dito may mga namatay at saka yung okra na hindi tumubo. Yung slot nung sa okra. Yung sili na rin itatanim natin kasi sayang eh, lumalaki na maigi. Eh, sa mga ano lang dun sa planting ano natin. Eh sayang, at least dumami man sila dyan na ano, malaki. Marami tayong makaka-harvest, di ba? At saka pera pa doon, mamaya matiming natin na mahal yung ano ng sili. Eh, medyo marami tayong maibebenta. So samahan niyo ako, tanim muna tayo ng ano. Tanim natin yung iba para di sayang yung kanilang paglaki.
Kuha tayo ng kamatis. O dalawa-dalawa itatanim natin guys. Tapos mamaya lalagyan natin ito ng taklob na ano, yung balat ng saging, na yung puno, yung balat ng puno ng saging. Lagyan natin ng habong at sigurado mag-iinda ito sa may parting mainit at bagong sa mga 3 days natin na lalagyan ng takip. Tago natin sila. Yan. Kapag ano ito, lalagyan muna natin ng isang halera na ano, tapos pagka ano, ito namang sili uli ilalagay ko, alternate yung gagawin natin.
Susunod, try tayo guys na ano, pag nakapunta ako sa mall. Try natin kung may mabili tayo na fresh na yung cherry tomatoes, kung wala yung buto mismo. Magtatanim tayo doon. Magtatanim tayo ng cherry tomatoes para sa mga salad natin. Para magandang pansama sa pako. Tapos bibili ko nung yung nabibili kasi sa mall, lalo sa mga SM, ano, meron tayo nabibili yung mga nakapak na mga seedlings, Ramgo na ano, hanap tayo ng iba't ibang klase ng lettuce at saka yung mga beetroots. Try natin kung makakabuhay tayo rito. So, tatapusin lang natin to. Pag ano guys, follow up ko kayo sa susunod na updates nito mga ginagawa nating halaman. Tsaka yung mga alaga natin hayop at mga gaya ng ano natin, mga guppies at saka ano. Kung papalarin tayo siguro bago mag second week nitong March o bago magkatapusan, may ma-acquire na tayo ng ibang strain nung ano, mga guppies para paramihin. So abangan nyo yun para sa mga susunod natin na videos. Maraming salamat guys. Thank you for watching. Huwag nyo laging kalimutan na follow yung aking FB page, Kuya George Clowney, at YouTube channel ko, Joel Nahil. Maraming salamat. Ingat, ingat. God bless.